Magandang araw, Pilipinas!
Pagbati, Luzon, Visayas at Mindanao mula sa Pahayagang Adhika.
19 na araw na lamang ay ipagdiriwang na ang Kapaskuhan 2024.
Narito ang mga nagbabagang balita ngayong Disyembre 5, 2024. Bagong Alyansang Makabayan, naghain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Sinabayan ng kilos protesta sa labas ng House of Representatives ang nakatakdang paghahain ng ikalawang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte nitong Miyerkules, Disyembre 4, 2024. Inaasahang ihahain ng tinatayang nasa 75 individual mula sa iba't ibang sektor na may endorso ng Makabayan Bloc ang magsusumite ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Nakapagtala ng mahinang pagsabog ang Bulkang Taal sa lalawigan ng Batangas kahapon.
Isang minor phreatomagmatic eruption ang naitala kahapon ng 5:58 ng umaga na lumikha ng 2,800 metrong pagluwa ng kulay abo na plume. Ang Bulkang Taal ay nananatiling nasa Alert Level 1 o may mababang level unrest.
Chery Tiggo kumamada ng panalo, PLDT, basa na ang laro.
Inangkin ng Chery Tiggo ang inaasam na panalo ng PLDT Home Fiber matapos ang muntikang pagwalis ng crossover sa kanilang salpukan nitong Lunes, Disyembre 2, 2024 sa 2024-2025 Premier Volleyball League All-Filipino Conference sa Smart Araneta Coliseum.
Yan lamang ang mga balita ngayong araw.
Para sa masa, ginto ang balita.